Problema pa rin ang stigma o mga maling haka-haka pagdating sa sakit tulad ng HIV-AIDS. Kaya naman ang isang person living with HIV naglakas loob na maging social media influencer para mas maunawaan ng publiko ang ganitong karamdaman. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, kapag nalaman niyong mayroong viral infection o sakit ang isang tao, ano ang unang pumapasok sa isip niyo? Sa panahon ngayon na talamak ang stigma o discrimination pagdating sa mga sakit tulad ng HIV o Human Immunodeficiency Virus, nakita ni Lawrence from Taguig ang kahalagahan ng awareness at kaalaman tungkol dito. 10 taon na siyang HIV positive pero undetectable na ang virus sa katawan niya. Ibig sabihin, bagaman HIV positive ay hindi na makakahawa sa iba. At ngayon,
A person living with HIV, of course, I will continue to take my antiretroviral even though I'm already undetectable.
naging HIV advocate at content creator siya para raw maramdaman ng HIV community na hindi sila nag-iisa.
Wala akong knowledge and ako yung panganay sa pamilya. So it's hard for me to tell it to my parents, to my relatives. Nandun yung fear, nandun yung in denial stage na, ay nako, joke lang yung testing na yan. So naranasan ko yung part na sineparate nila yung utensils ko sa kanila kasi they're just taking precautions at hindi nila alam talaga kung paano nga ba nakukuha si HIV.
Habang nagpapagamot at lumalaban, naranasan niya rin daw na layuan ng mga tao, makarinig ng hindi magagandang salita at mawalan ng kumpiyansa sa sarili. Pero hindi niya ito hinayaang makaapekto sa kanyang pamumuhay. Sana raw maging bukas pa ang isip ng mga Pilipino tungkol dito.
Actually, I dedicate my content creation to newly diagnosed. This is just a significance that there is life even though you're living with HIV. Present yourself as you are and continue to love yourself as a person. You're still a human. HIV is just a virus. Tandaan niyo yan that it doesn't define you as a person.
Kwento naman ni Doc Macalintal, ang HIV ay isang virus na sumisira sa mga cell sa katawan na ang goal sana ay maprotektahan nito. Posibleng mauwi sa pagbagsak ng immunity ang katawan ng isang tao kapag hindi ito agad nabigyan ng medical attention. Wala pa man daw ang pinaka-cure nito, pero posibleng makontrol ang epekto ng virus na ito basta raw maagapan.
Ang HIV po ay hindi nakakahawa sa mga kagat ng lamok, hindi kagat ng insekto. Hindi yan nakakahawa sa paggamit ng mga kubyertos na ginagamit ng mga tao na mayroong HIV. Pagka nagsishare ng toilet seats, hindi rin ito nakakahawa sa mga ganyan. Hindi rin ito nakakahawa sa pag-shake ng hands, kapag ka sweating, kapag ka umiiyak kayo. Sa ngayon, kapag ka kayo ay na-diagnose ng HIV, magpakita kayo sa infectious disease specialist para mabigyan kayo ng karampatang lunas.
Bago manghusga, mabuting aralin at alamin muna ang mga bagay-bagay para sa ikauunlad ng bansa at sa pagtibay ng health sector nito. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.